Naibigay ko ito sa'yo. Para sa iyo yan, Nay. So yun guys, so ngayon is namili tayo ng onting biscuit and also ito yung mga stock natin sa mga pinapamigay natin. Ayan, so maghahanap tayo na mabibigyan natin ng onting pamasko. Ayan, so samahan nyo na guys sa mga magla-like and share dyan guys, mamimili po ako ng mabibigyan ng gift. Hi! <laughs> Hello na, hello! Naibigay ko ito sa'yo. Naibigay kita ng pamasko. Ito. Opo. <laughs> Tagal kita hindi nabalikan na ano. Para sa iyo yan, Nay. Pamasko ko sa'yo. Pamasko ko po yan sa'yo. <laughs> Sige, Nay. Ingat po kayo.